What's up, y'all? Welcome back to our channel, Tambayan ng Pinoy Abroad. Kumusta kayong lahat dyan? Ito na naman tayo, mag-real talk tayo. Mag-real talk tayo dito once a week. One time in every week. So, real talk lang para sa ating mga Pinoy sa iba't ibang bansa. So, ngayon, ang ating topic ngayon, ang ating pag-usapan, yung nina-launch ni President Bongbong Marcos ang 20 pesos na kilong bigas. Ayan ang ating pag-usapan ngayon. Real talk tayo, guys. Magre-real talk lang tayo. And before we move on, if you haven't subscribed to this channel, to our channel, please click subscribe and stay connected. We are here in, I am based in the US right now. So, Tambayan ng Pinoy Abroad. Kung meron din kayong mga topic, comment lang kayo dyan at i-discuss natin in real talk. Kasi mas maganda tayo, mas maganda talaga, guys, nga mag real talk tayo parati. Kasi syempre, para naman malalaman ng ibang tao sa ating mga kababayan sa Pinas nga walang kaalam-alam kung ano talagang buhay sa ibang bansa. Yung iba kasi hindi nagsasabi kasi nahihiya. Ba't ka naman mahihiya, 'di ba? So real talk tayo, sasabihin talaga natin ang totoo. So ngayon, okay. Itong 20 pesos na kilong bigas, matagal na yung pinapromise ni President Bongbong Marcos. 2 years ago pa yan, di ba? 2 years ago, pinag-usapan na yan ang 20 pesos na kilong bigas. Ayan, nandito na. Nandito na, guys, ila-launch na ni President Bongbong Marcos ang 20 pesos na kilong bigas. Yun yung tinatawag na murang rice. Noon, itong kilo na to, itong bigas na to ay 37 pesos isang kilo. Yun yung pinakamura. Yun, ibababa na ni President Bongbong to 20 pesos per kilos. So, yun yung gi-promise niya 2 years ago. So, ayan na, dumating na. So, ngayon kayo dyan, dumating na ang promise ni President Bongbong na 20 pesos na kilong bigas.
Ang una niyang lugar na ila-launch ay sa Cebu City. Bakit daw sa Cebu City? Kasi marami daw nangangailangan doon, mga indigenous people. Marami daw doon sa Cebu. Yon ang sabi. 'Di ba? Totoo naman marami, pero mas marami din doon sa mga Mindanao area, 'di ba? Marami din mga indigenous din diyan, yung mga Aeta, 'di ba? So, ngayon, <clears throat> pakinggan natin ang sabi ni Vice President Sara Duterte. May comment kasi si Vice President Sara Duterte about the launching of the 20 pesos kilong bigas. Bakit daw ngayon pa nga mag-e-election na in the campaign? So ito, pakinggan natin ang comment ni Vice President Sara Duterte.
Na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop. Hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka binubudol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Promise na naman yan sa mga tao na alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators. Para manalo yung kanilang alyansa kuno na iniwanan naman din sila nung dalawa nilang kandidato.
Aside from Yan ang comment ni Vice President Sara Duterte. Ngayon, iko-comment din natin yan. I-response natin ang comment. Magko-comment din ako dyan. In other point, she's right. Yung bakit lang din sa Cebu, kay marami naman din ang nangangailangan at mahihirap, 'di ba? Kung bakit pa sa Cebu talaga inuuna. So, meron siyang point dyan. Pero yung aking disagreement dyan, ang aking opinion dyan sa pagsabi niya na itong bigas na to ay pangkaing hayop, <clears throat> ay wag nating sasabihin ng ganyan. Medyo below the belt lang yan. Para sa akin, below the belt yan. Kasi yung bigas na yan, before pa yan mag-decide or ila-launch yung rice na yan, is always been the cheapest rice, 7 pesos per kilo. And it's, oh, yung mga high-end rice, hindi na yun pwedeng ibababa pa kasi galing pa yun sa ibang bansa. Siguro, ganun, ganun, galing sa China, whatever. Dito nga, ang mahal-mahal nga ng rice dito. Pero yung I know for the fact that yung rice na yan is always been the cheapest one. It was like 37 per kilo. Pero ngayon, 37, nagiging 20, so 17 pesos yung kada kilo ang nabawas, di ba? So affordable talaga. Ang ngayon, hindi natin masasabi nga pangkaing hayop kasi pag sabihin pangkaing hayop, hindi pangkaing tao, ang tagal-tagal na yan kinain ng mga tao. 'Di ba? Yung bigas na yan nga gagawing 20 pesos per kilo, yun yung 37, paulit-ulit na lang ako dito kasi gusto kong kaklaruhin nga hindi yan pangkaing tao, hayop, hindi yan pangkaing hayop dahil matagal na yan kinakain ng mga tao. Pag sasabihin mong panghayop, so ano palang tinatawag mo pala ang mga tao mga hayop yung kumakain dati, di ba? Yun yun ang aking comment dyan. Kung ganun, kung sasabihin mo na pangkaing hayop, so, therefore, yung mga taong kumakain ng rice na yan, tinatawag mo silang hayop. Di ba? It's a lot of bad reaction to that. Kasi hindi talaga, it's not right yet. You have to say that yung rice na yan is pangkaing hayop. Kasi nga, first of all, matagal nang kinakain yan sa mga tao. Mga taong mahihirap. So, wag mong sabihin na yung mga taong mahihirap ay hayop sila. 'Di ba? So, yun ang aking <clears throat> nakuha ng atensyon. Yeah, dapat hindi yan sa sinasabi ni Vice President Sara Duterte. Pero, yeah, that's her opinion. Pero masakit lang pagka-opinion. It's not real talk because that is not real. That's fake. Because yung mga taong kumakain yan is tao. <laughs> Hindi hayop. So, yeah, it's a very harsh, very, very harsh opinion. But yung sinasabi niya na bakit lang daw ang sa Cebu, ngay ang dami-dami namang mga mahihirap dyan, yun, agree ako doon. Bakit man lang talaga sa Cebu inuuna? Bakit man lang hindi uunahin yung mga lugar na mahihirap? O sige, ngayon araw na to sa Cebu. The next day is another order. Ngayong araw na to, mag-launch sila sa Cebu, mag-launch din doon sa area na to, mag-launch din. Isasabay-sabay ang launch kasi marami naman kayong mga tauhan dyan, di ba? So isabay-sabay niyo kada state, sabay-sabay isang araw para walang bias ba? Parang walang ano, walang not fair, parang fair talaga, not unfair kasi yung pagka-point ni Vice President Sara, parang unfair yon kung bakit naman talaga sa Cebu kay ang dami-dami naman talagang naghihirap. So bakit pa sa Cebu? So that's unfair na strategy ni Bongbong Marcos. So, agree ako sa point ni Miss Sara Duterte dyan. So, agree ako dyan. Otherwise, ang hindi ko na-agreehan yung pagkain, yung bigas na pagkain lang daw ng hayop. So, that is very, very harsh comment. And now, guys, <clears throat> ito na yung pinapangarap sa mga tao nga nagagalit sila ni President Bongbong kung saan na yung bigas nga promise mo nga 20 pesos, saan na yun, lahat-lahat. Ang daming nagagalit, mga vloggers, mga nagaano ng mga reels dyan. Sabi, saan na yung bigas nga pinapromise mong 20 pesos? Wala, wala. Yes, 2 years ago na yun, guys. Pero ngayon, nandito na. Okay, magkano ba, ilang kilos ba ang pwedeng ibibinta sa isang family, sa family? So, ngayon, sinasabi, according to the news, is 10 kilos per week. 10 kilos per week, so is 40 kilos per month. So, meron din kayong limit, guys. Hindi yan limited, ha. It's limit. Of course, hindi included ang mga rich niyan. Kasi ang mga rich, high-end ang kinakain na rice niyan. So, kayong mga rich, sit back lang kayo dyan kasi hindi kayo included. Sa mga indigenous lang to, sa mga taong mahirap, sa mga taong mahihirap lang talaga, guys. So, kayong mga rich dyan, again, sit back and relax kasi hindi to para sa inyo. So, ayan, hindi naman to limited din. So, hindi naman to unlimited, is limited man lang to. Biro mo naman, 10 kilos per week, 40 kilos a month. So, papaano na yun kung maraming tao sa isang pamilya, di ba? Okay kung dalawa, tatlo. So, okay ra yun. Paano kung mayroong 10? Uy, kulang talaga, di ba? <clears throat> Sa akin yan, siguro, depende sa family size. Kung ang family size nila is, let's see, for example, 3, so bigyan sila ng 10 per week. Pero kung family size is 8 and up, kasi Filipino, maraming maraming mga anak eh. Maraming mga anak. So, lagay na natin 6 and up. Bigyan din sila ng siguro 15 kilos a week. Basta, it depends the family, guys. Yan ang aking mga comment. Huwag naman yung ipapantay-pantay. It depends the family size talaga. Kasi kulang din yon. So ngayon, according to the news, hindi pa nila alam kung hanggang kailan ito. Meron din itong hangganan, guys. Hindi yun forever talaga. Meron ding hangganan. Siguro malulugi yung farmer dyan kasi subsidies na sa government. Ang government siguro nagbayad niyan.
Kaya nga, meron ding hangganan. Sana forever, di ba? Pero, yun ang sinasabi, walang forever. <laughs> Joke. Walang forever. Siguro walang forever. Walang forever. So, ayan, according to the news, <clears throat> hindi nila alam kung hanggang kailan yan. So, ngayon, take advantage na lang kayo. Kung kayong mga approve na pwedeng bibili sa 10 kilos at 1, kung approve kayo, take advantage na lang kayo. Iipon niyo lang kung hindi mauubos. Continue buying every week. Continue buying every week and just keep it and just keep it until you have a lots in there, you know? Kasi may hangganan yan, guys. Walang forever. So ngayon, ang sinasabi ni President Sara na baka binubudol na naman ang mga tao. Kasi nga sa eleksyon, para sa eleksyon daw. Bakit ganito? Kasi eleksyon. <clears throat> Ang akin dyan, ang mga tao ngayon ay smart na. Smart na sila, guys. We are in the era of even the little kids, 7 years old, meron na silang alam. Matatalino na ngayon ang mga tao. So ngayon, kung sasabihin na lang natin because for the sake of the election, so ito masasabi ko, matalino na nga ang mga tao, di ba? Sige, tanggapin nyo yung bigas na yan, ganito, ganyan. Pero ang gusto, ang ibobote nyo, yung gusto nyo, yung karapat-dapat. Yung karapat-dapat ang iboboto nyo. It doesn't mean nga binibigyan kayo ng bigas, binibigyan kayo ng money, binibigyan kayo ng sardines, binibigyan kayo ng blah, blah, blah grocery, tapos iboboto nyo niya. No, tanggapin nyo na lang yun. Tapos pagdating ng butuhan, iba ang iboboto nyo, yung gusto nyo ang iboboto nyo. Yun. Hindi naman natitingnan eh. Kaya, nasasabi ko na ang mga tao ay matalino na ngayon. Hindi tulad nung panahon na mga takot-takot, ang daming takot. <clears throat> At ang dami ding lack of knowledge. Marami ding wala talagang masyadong alam. So ngayon nga, sinasabi ko, marami nang alam ang mga tao. Wise na sila, guys. So wag kayong mag-alala na sinasabi, ano na yan, tactics lang yan. Ay, so what? Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Mamimigay kayo doon. Mamimigay kayo as in just for the subsidies and everything like that. Pero <clears throat> sa totoo lang naman din, bawal yan kung mamimigay kayo ng pera Sa mga tao para iboboto nyo sila, bawal yan. Tawag na buying voters, ganon-ganon. Bawal yan. Pero kung meron ng paraan nga hindi matatawag ng ganon, tapos bibigyan kayo ng bigas, or bibigyan kayo ng ganito, pero hindi matatawag na ganyan, o tanggapin nyo. Kasi pagdating ng botohan, hindi nyo naman yan ibuboto. Kung gusto nyo ibuboto, yung gusto nyo, yung talagang karapat-dapat. Be wise na lang kayo sa botohan. Ang ibuboto nyo, yung karapat-dapat talaga na mamumuno. Okay? Yun ang gagawin nyo. Alright, guys. Hirap talaga, no, pag nandyan ka sa politics. Bawat kilos mo, binabantayan. Ay, nako. So, kayong mga OFW dyan, kain muna tayo ng yogurt. Kayong mga OFW, oh. Paulit-ulit ko, huwag kayong mag-apil-apil sa mga politics. Isipin nyo yung trabaho dyan. Isipin nyo yung trabaho. Dala kayo ng pera. Makaipon ng pera. Kasi yan naman talaga ang goal nyo eh. Kaya nga kayo nag-abroad, di ba? Kaya nga kayo nag-OFW kasi yan ang goal nyo. Huwag kayong mag-apil-apil sa mga away-away ba? Huwag kayong mag-apil-apil sa away-away. Kasi nasa ibang bansa kayo eh. Nakakatulong naman kayo sa ekonomiya ng Pilipinas. Nakakatulong kayo. Ang unang-una, tinutulungan yung pamilya nyo. Kayo, sarili nyo, pamilya nyo, kaya nga kayo nag-abroad, paaral ng mga bata nyo. Pagawa ng bahay, business, everything like that. Unang-una, sarili nyong tinutulungan. Pangalawa, yung government, nakakatulong din kayo sa income nyo. So ngayon, kung mag-away ang mga politics, wag na lang muna kayong sasali kasi nandyan kayo sa ibang bansa. Maliban lang kung nasa politics kayo. Pwede kayo. Pero kung wala, iba namang trabaho nyo eh, di ba?
Masaya na lang tayo na yung 20 pesos na kilo ng bigas, natupad na. 2 years ago pa yung promise eh. Nakita ko naman yung bigas eh. Yung bigas puti naman. Hindi naman talaga yung masama. Puti. Nakita ko puti eh. Puti siya. Tapos rice. Palay yun, palay. Palay din yun. Ang kinakain kong rice dito is red rice. Masyadong mahal ang red rice pero yan ang kinakain ko kasi ang daming vitamins. Super benefits. Ang daming benefits talaga. Ang daming vitamins. Ang problema lang sa red rice kasi ang tigas. Ang tagal lulutuin sa rice cooker. Ayan, simple life lang ako dito sa Amerika, guys. Tagal-tagal ko na dito sa Amerika pero yung kilos ko, simple lang talaga. Lalong-lalo ng simple na kasi dito sa Amerika, lahat dito nagtatrabaho eh. Walang mayaman dito. Kung talagang super yaman ka, yan ang may housemaid sila, cleaners. Pero alam mo ba ang mga housemaid dito, kamahal-mahal, parang nagtrabaho sila ng office. Ang sweldo nila lahat kompleto, lahat-lahat, mga insurance and everything. So, hindi maka-afford ang mga regular people lang. Kaya lahat dito nagtatrabaho. Lahat dito kumikilos. Kaya walang pa-arte-arte talaga. Walang, yung ibang nakikita nyo ka-arte-arte, ay sus ko, pa-pretend-pretend lang yan. Pero ano talaga, wala. Trabaho kami dito. Kahit ng millionaire nga, nagtatrabaho nga eh. So, anyway guys, thank you so much. Please subscribe if you haven't subscribed to this channel. Please subscribe, and this is our channel, Tambayan ng Pinoy Abroad. Real talk lang tayo dito parati. At mag-upload ako ng video once a week sa Real Talk. At nag-upload din ako ng video ng mukbang, yung diet na mukbang. Kasi yung mukbang na pangpataba, yung ang dami-daming pagkain sa harapan, tapos gaganon-ganon, yun yung mukbang pangpataba. Sa akin naman, mukbang na diet. So ayan, parati akong nag-upload ng mukbang na diet.
Alright guys, thank you so much. And if you have an opinion about this rice thing, just comment. And if you like it, and if you like sa pagla-launch nito, and if you're happy with it, then comment din. At kung anong masasabi mo nyo kay Vice President Sara sa kanyang sinasabi, kung anong comment nyo, comment lang kayo dyan. We're free to comment, basta wag lang kayong magmumura or below the belt, wag kayong mag-ano, yung mangbubuli. Yung real talk lang talaga. Accept ako dyan sa mga real talk ninyo na mga comment, real talk lang ba, yung ano lang, yung pantay lang sa ating topic. Wag ilihis, kumbaga. Wag yung mga comment nyo, wag yung ilihis. Ang ating comment ay just based in our topic. So, yan ang ating gagawin. Alright guys, thank you so much and see you again in my next upload next week. Bye-bye!